Thank you for that. Maraming nagugutom dyan. <laughs> I'll post it on Facebook. Saka yung toilet. Video mo ito, Papa. Ito, video mo yung ginawa.
Mabastos kayo.
Video mo yung ano nila. Grabe. Ah, video mo yung ano. Tingnan mo yung ginawa nila. Binaboy nila yung food.
Binaboy nila. Kumain sila ng
Hindi nila kinain.
ito po, mga bastos na customer.
Inano lahat. Mga bastos.
Uh,
Tingnan mo yung halo-halo nilagay sa ano, sinanglaw kamo. Tingnan mo yung halo-halo.
halo-halo, fresh na fresh, ginawang sinanglaw. Uh, video mo ito.
Mm. Hmm, bastos na yun. Video mo. Hindi, itinago na, inano nila, oh. Binaboy nila, oh. Tingnan mo atang ginawa nila.
Ito po, ginawa po sa restaurant namin po. Binaboy po yung aming mga foods.
Yung nahuli lang, ano sir, bagong-bago.
Ayan po. Bigla po nag-walk out.
May mga sinanglaw. Minix nila sa ano, oh.
Ayan po.
Hindi nila nakain. Gusto nila i-take out.
Hinalo-halo po nila.
Yung ayaw nila i-take out, inano na nila. Grabe.
Ito guys, ito po ginawa ng customer po sa amin. Ito po, yung aming pong bilao po, binuhusan po nila ng gulaman. Ito po, katulad po ng to.
I-live mo nga.
Kaliinan po nila po.
Yun, oh. Gusto nilang i-take out. Nilagay yung bagong luto na laing doon sa food na ayaw nilang i-take out. Ito naman,